Pero yung educational system natin, hindi nyo napagtuunan ng pansin. Pagdating sa infrastructure, meron ditong under the table kung tawagin, mga kababayan. Alam mo, the more na matagal ang trabaho, the more na madaming pera.
Wala rin halos additional funding sa sektor sa kabila ng urgent need na mas maayos na educational facility sa Pinas.
Ayan ang nagagawa ng mga senador natin. Palakpakan natin, mga kababayan ko, 142 billion pesos, mga kababayan ko, saan napunta? <laughs> Pero yung educational system natin, hindi nyo napagtuunan ng pansin. Secretary pa ba si <laughs> nun, mga kababayan? Teka nga, teka nga, teka nga, ma-recall nga natin, ma-recall.
Katunayan, ang sektor ng infrastruktura ang may pinakamalaking biyaya sa pondo base sa dokumento.
Ayan naman pala. <laughs> Alam mo, hindi na ako nagtataka dito, mga kababayan ko. Alam mo kung ba't ayaw niya ipa-impeach si Sara? Kasi may mabubukayo dito. Infra. If we are talking about infra, alam naman natin sa gobyerno, hindi mawawala ito eh. Pagdating sa infrastructure, meron ditong under the table kung tawagin, mga kababayan. Yes, meron ditong kita-kita system. Yes, tama kayo ng inyong naririnig. At yung kita-kita system na to, mga kababayan ko, matindi po. Alam nyo kung bakit, mga kababayan? Eto, panoorin nyo.
Si Escudero ang di umano'y finance chair sa Bicameral Conference Committee at nag-insert ng mga proyektong ito sa final version ng national budget.
Grabe naman. Ang laki ng tapyas mo dyan, pre. <laughs> Totoo po yan, kuya. Lagay may lagay. Di ba may lagay-lagay system once na infrastructure ang pinag-uusapan. Alam mo, the more na matagal ang trabaho, the more na madaming pera. The more na mabilis ang trabaho, the more na mas kokonti ang pera. Yan ang labanan. Aminin natin sa hindi, magpakatotoo tayo dito.
Inaasahang mananatili siya sa kanyang liderato sa 20th Congress dahil yan sa Senate resolution na sign of support ng majority sa Senado.
Yan naman pala.
Sa dokumento, Bulacan ang tumanggap ng pinakamalaking pondo na 12.08 billion.
Bulacan. Sinong taga Bulacan dito? <laughs> Open up ko lang ah. You know what, guys? Bakit Bulacan ang binigyan? Bakit si ano? Sinong senador na taga Bulacan kilala ninyo? Sagutin niyo po ako. Oh, sige, ito. Itong anak ng pastor, mga kababayan ko, humirit kay SP. Sabi niya dito, "SP, bigyan naman akong budget. Maglaan tayo para sa street light sa Bulacan." Wow! Street lights! Mga kababayan, may pa-street lights si Senator.